Hello po <laughs> mga kalaki. Ayan, inuubo na ako sa sobrang lamig po. Magandang umaga po sa ating lahat. Alas singko na po ng madaling araw mga kalaki. Gising-gising na po kayo. Baka natutulog pa po kayo mga kalaki. Mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon. Mamimigay na po tayo ng mga uh, two-digit lucky numbers po sa mga masusugid po nating mga followers dyan. Mga nanay, mga ate, mga kuya, mga lolo, lola. Hello po sa inyo. Ngayon pong madaling araw po, mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers sa bawat bayan po. At nawa po yung bayan mo ngayon ang siyang palarin na manalo dito sa aming private lucky numbers po dito po sa aming Lucky World ni Lola Carmen. Kaya kung gising ka na at kung ready ka na na kunin at tanggapin ang aming mga lucky numbers, at syempre po mga kalaki, ito na po ang pagkakataon nyo mga kalaki. Ano po, patapos na po ang ating Pebrero mga kalaki. Kaya baka ikaw na ang susunod na mananalo. Kaya tutok na rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Cainta, Rizal. one dose. San Mateo, ten twenty-five. Isabela, thirty thirty-three. Tuguegarao, two eighteen. Roxas, twenty-one twenty-three. Capiz, seven eighteen. Bohol, twelve fourteen. Bulacan, twenty-one twenty-five. Baguio, two thirty. Ano to? Bicol, seven nine. Batangas, thirty thirty-six. Bataan, twenty twenty-four. Butuan, nineteen five. Benguet, four eight. Iloilo, eleven eighteen. Leyte, seven twenty-two. Samar, eleven thirty. Parañaque, thirty-one thirty-four. Manila, five Gs. Pasig, one two. San Juan, three five. Marikina, thirteen fourteen. Tabuk, twelve sixteen. Romblon, twenty-seven eight. Angono, Rizal, nineteen twenty-four. Montalban, Rizal, twenty-three nine. Antipolo, Rizal, eighteen six. Taytay, Rizal, thirty twenty-four. Quezon City, seven twenty-one. Pampanga, twelve sixteen. Pangasinan, eighteen thirty-one. La Union, fourteen eleven. Ilocos Sur, twenty-three three. Ilocos Norte, twenty-nine thirty-two. Nueva Ecija, ayan, fifteen twenty. Nueva Vizcaya, two sais. Masbate, onse, disisais. Cebu, disisiete, tres. Aklan, twenty-one, eighteen. Aurora, ano to? dose, twenty-four. Laguna, thirty-one, twenty-two. Quezon, sais, dose. Olongapo, eighteen, thirty-five. Davao, siyete, nuwebe. Tarlac, eighteen, eight. Quirino, twenty-eight, seventeen. Bacolod, four, onse. Cavite, thirty-four, dos. Ayan mga kalaki, ah, puputulin muna natin dyan sa uh, Bacolod. Tama ba ako? Oo, sa Bacolod. Uh, puputulin muna natin dyan sa Bacolod para bigyan po ng mga tips ang ating mga followers dyan na hindi pa po sa atin nakaka-follow. Ano po? Para po makatanggap po kayo ng mga tips at mga ideas sa mga lucky numbers araw-araw, oras-oras, sa buong maghapon, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong uh, three hundred twenty-five thousand followers. Ayan po, meron po tayong three hundred twenty-five thousand followers. At syempre po mga kalaki, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humi-, pwede po kayo humingi dyan ng mga lucky numbers, mga tips at mga ideas. Ah, uh, pwede po kayo magpa-code, magpa, magpa, uh, mag-request ng mga lucky numbers, humingi ng mga two digit, three digit, four digit, five digit. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart ha. At dapat po naka-follow, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers. I-check mo sa messenger mo, meron na po yun mga kalaki. Tandaan niyo po, lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Imagine mo, three months ako magbibigay ng mga lalaban mo sa abroad at Pilipinas, yung tatayaan mo sa abroad at Pilipinas. three months po yun ang membership fee at bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Pebrero bago po matapos ito. Kaya magpa-member ka na mga kalaki, subukan nyo ang galing namin sa lucky numbers. Sa mga hindi po lumalabas sa mga lucky numbers yan mga kalaki, abay palitan na natin ang mga lucky numbers mo. Iko-code ko yan. Pag na-code kita, natutukan kita, baka ikaw na ang susunod na mananalo, mapopost namin sa social media. Ayan mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin three days po bago po natin palitan. Ito na po mga kalaki. At tumawag, ah, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Tatawagan ko po kayo para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ituloy na po natin dito sa Cavite.
sais twenty-six, Taguig. tres dose, Mindoro. fourteen seventeen, Marinduque. one eight, Caloocan. five twenty-six, Muntinlupa. four twenty-five, Palawan. seven twenty-nine, Zambales. nineteen four. At syempre Apayao, sais twenty. Ayan po mga kalaki. Kompleto po mga two-digit lucky numbers. Abay gising na mga kalaki. Ha. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Aalagaan niya ng three days. Huwag agad, huwag agad-agad papalitan mga kalaki. Okay. So mga kalaki, ito na po ang mga paborito ng lahat. Ang shout out time. Shout out po tayo mga kalaki sa mga kakanin vendor po ng Pasig City. Uy, masarap daw mga kakanin dyan. Hello, masarap daw mga biko dyan kasi mabait ang kanilang mayor, si Mayor Vico Sotto. Hello po, Mayor. At syempre po mga kalaki sa mga uh, uh, kakanin vendor dyan, sa mga matatamis vendor dyan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood sa lucky numbers namin araw-araw po. Ano po? At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver dyan po sa may San Juan. San Juan, Metro Manila yan. Hello po sa inyo sa San Juan City. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. Good luck po at nawa mananalo po tayo mga kalaki yan. Sa pamumuna po ni Kuya Dodi. Hello po kay Kuya Dodi po dyan sa uh, driver po dyan sa San Juan. Hello, shout out po sa inyo. Good luck, gising na.